Mamsa guys, laki. Yun, mamsa, urig, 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 original. Ano yan? Yay, ano? <laughs> Bangilan gayon. Guys, magandang gabi. Nangangawil nga pala kami ng Dongdong. Ayan, oh. Dongdong, may ilang padawi siya malaki. Ang isda dito. Ayan na. Buksan ko ng ilaw. Tingnan natin kung anong isda. Mamsa. Mamsa guys, laki. Yun, mamsa, urig, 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 original. <laughs> Original mamsa. Okay. Iba yo. Ayan guys, oh. Hmm, original mamsa. Ilagay mo na dyan sa ilalim. Iba yo. <laughs> Nakakadalawa, nakakadalawa ka na mamsa. Ito nga pala yung huli ko guys, oh. Oh, may pugok rin ako. Ano. Huh. Ayan. Ayan, oh, may talakitok din siyang isa doon, oh. Ayan, dyan mo na muna ilagay. Uy. Kaya mo na dyan. Kaya mo na mahulog dyan. Iangat mo lang yung, ah, bagay, kaya mo na dyan. Kaya mo na ayusin pag magkakamalan ng isda. Okay. Ay, ayos ah. Guys, magandang gabi. Parang huli namin guys, oh. Isang crates na. May mga twenty kilos. Lagay mo na muna yung ano doon. May unahan. So yan, oh, may isang tayo kami. Ilagay mo yung pamain ni ano mo na muna dito.
Dalo, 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 dalo. Ilagay mo na doon. Yan. twenty kilo. Kasi yung tangigi, balandra mo hanggang dito ay. Ay, ba't masugat ka? Ayan. Ayan, sige, kamada mo yan. Yung pugok mo na. Yan. Buhay pa yung malaking, ano, mamsa. Kaya mo. Sa akin ay onse piraso. Madami yan sa iyo. Ilan ganyan mo?
Dalawa din.
Ilalagan dito muna ilagay oh. Sniper.
Walang Chris eh.
Doon banda oh. Doon banda. Doon. Yan.
Ay, kaya
Parehas pala sniper sa iyo ay kanoping.
Good.
Ayos din oh. Dami-dami din pala. twenty kilos nga. Ilalagan dito mo ilagay. Tapos anuhan mo ng yung maliliit na ano na yan oh. Yan oh. Lagyan mo ng yelo pag ganun.
Ako lagay.
Lagyan mo ng yelo pag ganun. Patungan mo ng yelo. Yung mga ano na yan oh. Yung gilid-gilid na yan ay. Lagay yan. Yan, lagyan mo lang doon. Patong mo lang pag ganun doon pa sa doon banda. Yan, yan. Yan.
Yan, isa pa. Ito lang oh. Ito? Oo. Ito. Yan, isa yan. Yan guys. Mangawil ka pa? Idlip-idlip na ako. Itong ano pala. Itabon muna yung ano. Isa tayong tangigi pala guys oh. Ito tayong pain. Yung ano ah, lamas. Yan. Guys, palawin na natin itong dulo malaki. Oh. Wow, nakakadami ka na. Agoy, bugto gayon. Anong anong fish? Ano yan? Yay! Ano? <laughs> Bangilan gayon. Yan ang masarap. Uy, donggong.
Yay! Ay, yay!
Ba, ah.
Ay, gayon.
Ang aking ginawa ay ako lang nakadali ah. May fifteen kilos dayon. Sobrang may twenty ano.
Ah.
Lahat.
Yan pala sa dalawa na yan.
Mahigit na ten kilos no. Ha. Wala pa lang buwan. Dito tayo guys.
Wala na. Durugin mo. Durugin mo. Tuksok-tuksukin mo. Oh. Oh. Hmm. Kamay mo ha. Tali ha. Ano na guys. Uy, ang imong sa natin oh. Uy, Origs. Origs Ginal. Tanggalin mo na rin pati ito. Yung yellow na yun oh. Yan dito, ito, ito. Yan oh. Yan. Hmm. Ay, lutang naman siguro. Huwag ka mapursa yan sa ano ha. Yun. Galing mamsa. Okay, lagay mo na yun. Kaya malago no. Ayun.
Dali pa yun ng mga puno.
Mga sampung kilo na naman. Doon banda oh. Ah, dyan. Ilipat mo yung mga tikil, ibang tikil doon banda oh. Yung malalaki para makatigas. Yan. Ano na. Yan yan. Ah, dyan.
Yoy, ang first class. Buhay pa? Buhay pa guys, oh. Lapak, oh. Tik up, tik up pa yung lapak. Oh, bumugo. Kaya tayo. Ayos na. Buhay pa guys, oh. Kuha ng pain. Yun. Ano yung pain natin? Pamain namin guys, oh. Madami pa. Tatlo.
Tatlo sa'yo.
Mm. Ay, dalawa lang pala. Mag, uh, ano lang daw, mag alas onse na eh. Tumigil lang daw eh, sayang ang pain. Kadali pa yun bukas guys. Punta tayo dito bukas. Makadali sana ng tangigi bukas. Ah. Sa'yo tatlo. Oh, ito yelo. Ipatong mo na muna dito. Diyan, banda, diyan. Okay. Okay.
Puro tikil.
Kung ganyan baga kadami ang tangigi, no?
Hmm.
Tikil? Sobra na siguro forty piraso ko eh.
Napa oh.
Palambi pang eh. Eh, ano mo na. Ah, konti na pa yung pain natin ah. Mag-ari-ari ka ba? Pili ko lang kayo baka magdawi bukas ng tangigi ay may laban. Pag wala, di ba natin. Wala ka na palang pain dyan? Lubid lang tayo bukas ng pang pain. Alright guys.
Nandiyan na ba kayong gulok? Ah, guys, buat tayo ng isda guys.
May lamas pa. Kalamansi.
Usak na.
Pagpapalamansi.
Usak na.
Kaya may kalamansi karne ha.
Hmm.
Ay, nagrawag yung mga jackpot na.
Jackpot po eh.
Pili tayo.
Ayo, hot na ping. Binili ko ping.
Oh, bini bini si ulo ta.
Duwata. Duwata.
Ito mo siyang baga ko.
Ano yung, ano yung, ano, mamsa, mga mamsa. Tangigi.
Ay, na pulok mo.
Puro yan, ano.
Yan ni daw kadamo ang <laughs> ano no.
Yung baga, nahulog yung baga dun.
Yan nakadamo ang ano, tangigi.
<laughs>
Ta.
Malalaki tangigi, boy, boy.
Malaki din.
Oo. Itong dami mo pala kap.
Oo. Yan ang rumpi na bagang tikil. <laughs>
Ang gulpig tangigi, sige kiping.
Ilang piraso?
Ako tablong. Trete City takbok.
Ta. Damo ah.
Di na to ni Bayong na. Paluto na to panganto. Ya, i-kwarto sa Gers Platbot.
Op, op, op. Kuha yun dong.
Paway ano na si Dongdong eh kay mga pagkat na kita mo. Sabi ko tayo gana eh kay basig buso na eh.
Ilan pala yung mamsa dyan? Patatlo pa lang yan, oh.
Oo.
May isa pa yan.
Grabe mo mamsa.
Wala ka kami tangig eh.
Ah, dahil, ito mukha yung tangigi.
Ayun.
Mamsa sa forty-two ako gani forty-two gani. Birahan ng forty-two.
You know.
Kamu.
Doon yan sa dulo ng mundo.
Alam mo pala ang dulo ng mundo?
Oo ah.
No, hindi mo alam.
Meron pa yun dyan ano doon sa ilalim doon ah.
Ha?
Huwag yun.
Huwag na kasi isama dyan dong.
Huwag yun. Yan.
Sa, ano yan?
Pampabuka.
Ah!
Kuha ni Gilo ron.
Meron pa yung malaki dyan sa ilalim ah.
Kaya wata yelo nga to ay. Kabutan natin dilin.
Saban?
Hmm, gaya na pa to yan na dito kuan.
Sige. Yaw-yaw?
Hmm.
Yaman daw.
Stress na gaya na kasi sige ko paningil ng mga mga isda.
Oh.
Bawo si madam na busy kayo. Dami lang hinuon mi.
Aray ko.
Kawawa naman ang buhay ng mga.
Uban pa na ikaw?
Mm-mm.
Kasi pumunta na dahil butang na kay gabi na.
Oh, turo lang.
Tabang ka karon. Ano pagkatikilin niyo? Oy, sunod ay puti. Ay, puta te.
Boy boy dayo wala tikil?
Tingit.
<laughs>
Sana pagkatikila.
Murag pamunit man siguro sa dagat siguro eh.
Ha?
Grabe mo magtikil.
Murag hindi pamun pamunit siguro dagat ng matikil ah.
Hinilot tao, gipamulit lang na mo.
Amol lagi. Ibig lagi
Tawon ka niya. Grabe.
Yan.
Hindi makarga ang yelo.
Ali kayang karga mo
Balikin na lang.
Ay, layo ba kayo?
Baka may mga ano pa yun dyan sa ilalim doon ha? May mga...
Ah, si panggunit ka lang sa kayo no sir na sir nakat.
Awa. Bao tanaw himutag lang sa bana.
Mahon man kanay mong kamot tae. <laughs> Sinundan. Biro lang yun.
Huwag niya maliliit na yung pig.
Patay putasan.
Ayaw, batiya boy.
Marami pa yun dyan sa ilalim doon ah. Ta.
Abro gotong.
Yan. Meron pa yung mga ganyan sa ilalim ah.
Grabe kina grabe kina pagkabalanghoy. <laughs> Oh.
<laughs>
Yay.
Damo, damo, damo gina ito.
Pagkano.
Damo, damo gina ito.
Isa naman yung isda.
<laughs> Panay, parang sa lang ang
Di, di butang tikil pa oh.
Ada ako. Ito. Di niya niya kay yelo ito dira yelo.
Sobra kay na mo raw kaus kusik na.
Sige akong bara dira gaha.
<laughs> kusing, kusing. Wala na, wala na.
<laughs> Bilis.
Kusik na karon.
Pagkatikila. Apa yun?
Ano pa yan?
Way bay tikil sa plina puro sa na.
Dong, kotro diri dong kay tikil dong masuk dong.
Tibay ni si Kair na mo dali ah.
Ta.
Ano?
Dira nagbilib siya ko siya ha. Patikil.
Pilasan.
Ano tawag ito tuwa sa Quezon?
Tichok ato na.
Mo sa tawag ara nga to.
Ano?
Tichok.
Di ma andre tikil murag pitcho.
Ticho.
Pitcho.
Ticho.
Ayun, pitcho na di, di pitcho. Pitcho.
Wala na.
Tanggalin mo yan.
Di, sa sa mo may mga tikil pa dito sa may giro sa dulo.
Meron pa yan.
Pitso na nito.
Kuhaan mo nga yung mga maliliit na yan, oh. Para, ilagay na yun sa ano.
Dito pre.
Mabaw.
Dito, dito. Dito.
Nya.
Dito, dagot mo ito banda dito.
Kapag ilo na din ah.
Buta tara dito.
Aw.
Dua tayo nga to na.
To.
Ganyan.
Grabe naman. Pagkatingkokon. Mga ayo ko ano yung balang hoy sobra na po ba. Sabagay natin ko kay ni Surumay.
Mm. Dito to kay store, mga mga ito kay store. Ay sa tagabok pre pusit lagko.
Peng, yung dapak na medyo puti-puti dyan, Peng. Oh, yung malaki.
Oh, ito.
Yan.
Eh! Wala na, dong. O di. Ito mo nang alis ha.
Ito, grabe. Karga mo na tanan.
Oh yes. Wala kayong pangilo doon ay.
Ulo ka nilo to sa kaning mga sakayan.
Hala.
Di lagi na.
Gi.
Di kaya do.
Gamay, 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 gamay. Bili na lagi pangilo sa suraan ninyo. Kana. Okay, may ilong to ay.
Balik ko siguro ay.
Eh, tama na. Gi, pruto na, pruto.
Balikon gani ninyo.
Gi. Kaya, iwanan ng ilo na. Kaya pangilo na suraan.
Baka meron pa yan, ha. Baka may tigil pa. Labay na lang na.
Wala na.
Kita mong ipon ay.
Magtira ka ng mga baliagos na yung dong, oh. Dalawa. Tsaka dalawang tikil.
Ito.
Ta?
Yung maliit lang.
To.
Yan.
Isa pa?
Isa pa.
Ayun o.
Wala na yun may.
Yan.
Yan.
Ah! Sikat mga sigpitan na tikil. Eh, tao na.
Kaya di lang na. Siksik yan. Oo. Ah, thank you. Thank you guys.
Okay.
Ayan na. Ayan si sila.
Basta may pasahero, gatos kayo.